Nay, pasensya na po kayo, naistorbo kita sa tulog mo.
Hindi po ako natutulog na ano lang ako kasi na ano sa mata yung ano.
Kasi Nay, naubusan kasi ako ng gas. Kailangan ko ng 50 pesos.
Ay, okay po. Opo, bibigyan kita.
Okay lang po.
Opo, okay lang.
Wow, ang bait mo, Nay. 50 lang po.
Ay, okay na po.
Okay na po ito.
Okay po. God bless po.
Napakabait po ninyo. Ano po pangalan niyo, Nay?
Rose po.
Taga saan ba kayo?
Taga Mabalacat po kami.
Mabalacat, tapos dito po kayo nagtitinda.
Opo, nakakarating po kami doon sa Concepcion, yung tulay po doon. Market.
Napakabait niyo po, hindi niyo man po ako kilala. 50 lang po yung hinihingi ko, 100 binigay niyo.
Okay lang po.
Ubos na po kasi yung gas ko, eh, papunta po ako ng Tarlac. Nadaanan na po kita. Eh, natutulog ka.
Opo.
Sabi ko baka meron si ate, sabi ko sa isip ko. Nakabenta na po ba kayo?
Wala pa po.
Buti may pera po kayo. Ilang taon na po kayo?
49 po.
49. Bali yung nagkakangkong po doon, yung asawa nyo, tsaka yung anak nyo.
Asawa ko tsaka anak ko. Opo.
Tapos kayo po yung nagbabantay dito.
Tinatali ko po. Opo.
Kaya po pala nakatali yung ano, no? Motor nyo.
Malalim po kasi yan, oh. Aakyat sila, hahawak ko.
Para dito po akyat.
Opo.
Ilan po yung anak nyo?
11 po.
11 po.
Opo.
Araw-araw po kayong nagpipitas ng kangkong.
Araw-araw po yan. Opo. 23 years ko na po trabaho.
23 years nyo na pong trabaho yan. Buti hindi po kayo naubusan ng kangkong, no?
Hindi po. Iniikot namin yan. Minsan dyan sa tulay, may sapa po dyan, di ba?
Binibigay lang po sa inyo yung mga kangkong na yan.
Opo.
Nagpapaalam po kayo.
Pinupot may tao, pwede kumuha. Papaalam kami sa tao.
Magkano ba yung isang tali?
Ito, binibigay ko lang palengke 5 pesos.
Tingnan ko po. Ah, 5 piso lang po ito.
Opo. Opo.
Palengke naman, pag binebenta, 10 piso na siguro.
10 or 15, ganyan. Or 12, ganyan.
Hindi po, Nay, ganito po yung ginawa ko sa inyo. Gumawa lang po ako ng social experiment. Ito po, balik ko po, Nay.
Oh, thank you po.
Salamat po, Nay.
God bless.
Kasi napakabuti nyo po talaga.
Wala.
Bibigyan ko po kayo ng ano, dalawang 500, 1,000.
Thank you po. God bless po.
Para sa iyo po talaga yan.
Palain po kayo ng Diyos.
Pagpalain din po kayo ng Diyos kasi napakabuti po ninyo.
Opo.
Di man lang kayo nagdalawang isip na ano, nabigyan ako.
Thank you. Ay, hindi po.
Pero hindi naman po totoong ano, naubusan ako ng gas. Full tank po yung motor ko.
Thank you po.
Sinubukan ko lang po kayo talaga. Thank you po.
Thank you po. God bless po.
Ingat po kayo. God bless you po.
Ingat po rin kayo. Sana po marami pa kayong matulungan na tao.
Thank you po, thank you. Ayun guys, may nabigyan na naman tayo. Sinubukan ko lang si nanay kung bibigyan ako. Humingi ako sa kanya ng 50 pesos. Eh binigay sa akin 100. Minsan daw may humingi daw talaga sa kanya na pambiling gas. Eh binibigyan naman daw niya. At tiyempuhan natin si nanay, napakabait niya, no? Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos niyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo. Para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.